Right. Bali ito mga kamukil yung ating gagamitin na channel bar. Ayan o. Makapal to. Napakakapal nito, no? Ito white code siya. Napakakapal niya. Yung isang presyo nito mga kamukil mahigit 4,000. Malapit 5K, no? So yan yung gagamitin natin para dun sa second floor. Napakakapal nito, napakatibay na nito, no? So, yung binili ko mga kamukil, red code, no? Kasi pagka ito makapal siya, pero pagka nakita natin white code siya, mahina to sa weldingan, no? Hindi siya weldable masyado na bakal. No? Kaya red code yung pinili ko mga kamukil, itong kanitong klaseng kulay. Kapag ka red code, lalaban to sa weldingan, ibig sabihin weldable to mga kamukil, no? O, 2x6 yung pinili natin ito. Makapal yan. So pagdating sa poste, dudublihin natin to, no? Ganyan natin siya. Nakahiga yung isa, nakataob yung isa. Parang poste din siyang tingnan, buo, no? Parang tubular siyang tingnan. Tapos bubuhusan natin dito, papasakan natin ng deform bar, tsaka bubuhusan natin dito. Ayan, oh. Para mas matibay. Tapos basta abangan nyo na lang bukas mga kamukil yung diskarte ko dito kung paano ko siya papatibayin, no? So may mga project naman ako nito mga kamukil, gumamit kami nito, channel bar, no? So mas maganda to. Madaling trabahuin to mga kamukil at higit sa lahat, depende na lang kung paano natin patibayin to. O, abangan nyo na lang bukas, no? Okay.